Yo, good morning. Oh, aba mga welder, good morning. At maaga yun ng pandesal, oh. May nagtitinda ng pandesal. So yung mga welder, no, ito yung ginawa namin kahapon. Yan. Okay na. So konti na lang yung adjustment. At tatanggalin na lang yung bubong. Yun. Oy, good morning, Brad. Saka ba?
Bye, Brad.
<laughs>
Shout out.
May lakad ka ata. Ah, Palaguna. So, ingat, ingat. So yun, mag-a-align pala tayo ng tricycle mga welder. Ito, i-align to. Dun sa isa. Ayun, ayun. Ito. Align to dito. So, papalitan yung mga, ah, itong motor na to. Euro, Daang Hari one seven five. At ipapalit yung ano, itong sidecar na to, ilalagay doon. one seven five yung ilalagay dito. Na Kawasaki H D three yung luma. So, ito, ginayos din natin ito nung nakaraan. So, tatanggalin natin lahat to. Pero nandito pa si Matepo, magpapa-change oil daw. Yun. I-change oil daw to.
Tama ba yan?
five L. Parang mataba. Parang mataba. Hindi to kakasya doon. Dalawa kasi klase ng five L. Change oil na muna natin. Ah, wala nga pala itong center stand ah.
Hmm.
So, wala nga pala itong center stand.
Mali to?
Hindi, five L din. Kaso,
Hindi mataba.
uh, baka hindi ko mas five L din yan. Buti. Wait.
Pwede naman yan, ano yan eh. May resibo naman eh.
Papalitan.
Ay, dapat hindi nilagyan ng resibo.
Hindi, mamaya. Kasi hindi siya kakasya. Ito, buksan mo daw yung ano, yuba. Tingnan natin kung kakasya.
Dalawang klase pala yan.
Oh.
Ayan.
Ang galit naman. Kasya ba? Kasya? Tingnan natin kung kakasya. May manipis nitong five L eh.
Pero okay na yan. Tinip. Pero okay na yan. Ay, kasya ba?
Kala na naman ako mamaya tataya. Panggabi ako.
Pipilitin kung masasara. Yan.
Bago.
Yan o, nakaumbok ko.
Nako.
Hmm.
Yan.
Ah.
Yan, ganyan. Medyo umbok ng konti. Okay lang sa'yo. Pero malalagay. Siguro bawasan yung sa ilalim.
Pero, nag-ano ko yan. Turnover muna tayo. So, nag-ano ko, nag-stop. Ah? Start recording. GoPro start recording. Nag-stop naman yung aking GoPro. <laughs> Labo ah.
Oo.
Ay, oo.
Hmm.
Ayos na.
Ito yung motor ni Mister Matefu. Pina-change oil at binila ng bagong battery.
Kailangan siya magtrabaho, ang lalamunin.
Ganda yung ganda na. Parang ano siya.
Hindi mo magtrabaho, wala rin lalamunin.
Ano?
Mataba lang siya pala no, mataba no.
Oo. Nulugan lang ng piso dito eh.
<laughs> Labo ah. Hinulugan ng piso no.
No, okay na. Ah, mas, mas tumahimik man.
Yon! Ha?
Mas tumahimik.
Oh.
Okay na.
Okay. Thank you kay Ka Welder. Oh, yung ano.
Ano yun?
Oh, yung nakakalong. Tama, ano na.
Okay na to.
Ah, lalabas na.
Puta, kaganda ng, kaganda ng takbo ng pinong-pino.
<laughs>
Okay na to. Ang cover niyan, wala tayong cover yan. Ganyan, hindi ko Oo.
Tignan mo.
Yan na, baba.
Kaya na.
Langis.
Langis.
Ayos na rin, hindi.
Oo, tanggal na.
Sinapang mo. <laughs>
Angat eh. Ang matamputi.
Sa'yo ang puwit eh. <laughs>
Yan ang buhay. Nagagawa, bibenta.
Ayos na rin, kahit paano, makaganda rin. Oh.
Aba, aba, aba.
Nagiging lagi.
Malakas pa ng preno.
No, no.
Ayos, thank you kay Ka Welder.
Mahina na nga ito eh. Kaya ito dati.
Ang wag ko naman.
Parang mo.
Huwag ka naman yun. Ito ka naman.
Mapapakarawas ko nga yan. Stand mo muna.
Dati nga nakangat to.
Stand mo muna.
Stand.
Bumili ka ng ano, yung dalawang pakal lang, yung ano, yung pintura.
Hmm. Bibinita na namin ito sa kanya. Bago naman ang battery.
Plug oh, dala-dalawa pa eh.
Dalawa dalawa.
Plaza.
Ang lakaw.
<laughs>
Wow. Tingin si Marcel eh.
Pero may ilaw yan dito.
Papalagyan ko yan. Oh, meron.
May ilaw yan dito.
Ayan o. Oh. Meron din.
May ilaw.
Oh. Meron yan. Malakas nga ang ilaw niya, no?
No, okay na.
Oo.
Salamat. Ay, teka, baka mo kalimutan. Bayad pala.
Bayad sa langis.
Oo. Salamat na lang.
Salamat na lamang.
Ay, may dadaan. Sabi natin may dadaan.
Magkano?
two hundred.
Libre na ang ano.
two hundred lahat. Lang.
Ha?
two hundred yun lang eh.
Labor?
Huwag na, libre na eh.
Ah, talagang ayaw magpabayad eh.
Change oil lang naman eh.
Ah, sige.
Change oil lang.
Thank you. Ay pala, hindi pala ano.
Oh, akin na aking pro.
<laughs> Baka may uwi ko pa.
Baka may uwi mo pa. Yan. So, may pangalan na to si ano.
Mister Mateo.
Si Mister Matepo na ang pangalan niya. So, yun.
Thank you, thank you.
Lagyan mo dito ng ano. Ng Google Map.
<laughs>
<laughs>
Ay, kanina, kahapon may dumaan dito yun ah.
Ng Google Map.
Ganda kayo.
<laughs>
So, may dumaan dito na nag-Google Map. Sa kanya na yan, kay Dennis. Benta na namin yan.
Tapos doon mo ilagay ang GoPro mo, ano?
Oo. Kalit ng GoPro.
Nakailaw. Nakailaw.
Ay.
Ang daming ilaw nito eh. Ano?
Hindi, dalawa dito sa Malaysia.
Papintura mo yan para gumanda.
Papapitro ko nga yan. Ano ko muna, inayos ko muna yung change oil bago.
Para pumogi lalo. Para bagay sa pangalan niya. So tayo naman magagawa na dito.
Ito na lamang. Okay.
Okay. Uh.
Yan.
Abo, dumating naman si ano.
Okay, ayan ako. Thank you, thank you.
Ah, ar ayan na yan.
Hmm.
Ay, sige, salamat.
Salamat. Ikaw, kamusta?
Lagay mo muna doon sa isang tabi. Ah, ah puno pala no.
Okay, let's go. Let's go.
Ah, ayun doon, doon muna.
Let's go, let's go!
Lagay mo lang ingatan sa ano, sa langis.
Let's go, let's go. Oo. Eh, ano mga sabi? Pagka, ano, ilang linggo, mga ganun.
Ilang linggo.
Isang buwan.
Araw-araw ka mag-change oil.
<laughs> Ito lang motor, hindi ako.
Hello. <laughs> Mga ano, mga isang buwan yan.
<laughs> Isang buwan, ah, sige.
Buwan. Mm.
Ano ba ngayon?
So,
Ngayon ay twenty-three.
twenty-three. Ah.
pero pag araw,
Ang pension mo, December twenty-three.
<laughs> Matagal.
pero pag araw-araw naman gamit talaga, malalayo talaga, kahit wag mong paabutin, check mo na rin.
Ah.
Depende sa paggamit mo.
Hmm. Okay, sige.
Mm.
Tutukod yan.
Oo, baka masira.
Yung isa nga po, nung isang motor, yung isang motor ko, tumukod sa <coughs> natipuan, paakyat ako, pa pauwi. Na walang lang eh.
Mm. Yan. May gagawin pa tayo doon siya.
O, hindi ako na ano, muntik na ako maaksidente nga.
Tukod yan.
Mm.
Ano ba, bili mo yan o sir iyo?
So yun, tara, mag-align tayo. Yan, i-align na natin yan. At uh, yan pala yung bayad ni Matay pa sa langis. Kakalasin ko muna to. Kalasin muna to at para masimula na. No? So yun, update ko kayo mga ka-welder.
Eh, paano mo na? Shout out nga pala, shout out.
O yun, mga ka-welder, kakabit na natin kanina, di ba binlag natin to. So yan, kakabit na natin. Mabilis lang. Kasi may katulong tayo. Si, siya pala may-ari.
Shout out nga pala, shout out. Kay Dennis.
Siya may-ari, si Kuya Dennis, si Kuya Felix, tsaka si paring Janjan.
Kaalak. Tsaka si Dandan.
No? Kami ay nag-align dito. Habang nag-align dito ay nagkakamagandahan din eh.
Uh, pakita mo.
Pare, oh, habang kami nag-align, oh!
<laughs>
Tinola ang pulutan.
Ang may-ari, may pasinaya. Eh, ikakabit na. No? Okay na. O, yan, tuwid ng gulo. Pare, tindig na tindig na.
Hindi ko na.
Hmm, yan.
Yung gusto nga, tatabi ko sa iba. Hindi ko mga ano kung basta walang kinasa eh.
Okay na yan.
Ako lang nagkasa niyan eh.
Ayos na.
Ayos na.
Kakabit na natin. So, ginrender lang natin. Nilalapat na natin. Oh, half day lang to. Okay na to. O, testing mo na to. Kita mo yung kanina, yung kay Matepo. Welding ako. Wala nang tanggal-tanggalan.
Tanggal ng ano. Walang tagal na mga battery na.
Hmm. Wala na. Diretso start na. So, yun.
Darte, darte mo hindi wala.
<laughs>
Matan ba ng kickstarter? Walang tagal.
So, yun.
Eh, pag sabi, sira-sira mo, pagdadandigan agad.
Kakabit muna natin.
Wala magawa ng battery.
Kakabit natin. Wala nang tanggalan yun. Uh, So, yun mga welder. Natapos na natin i-align. So, ang ginagawa natin dyan, ini-eskwala natin yung gulong para kung tuwid siya, yung takbo niya. Kaya may eskwala tayo dyan. Tapos nilalagyan natin din dito ng bara. <clears throat> Excuse me. Yan, pinakabara para straight yung dalawang gulong. Tapos nililibil natin yung taas dyan. Ito, gumagamit tayo ng level bar pag nag-align tayo, ganito. Nililibil natin kung pantay. No? So, kailangan nasa gitna yung tubig. And then, i-straight nyo yung level ba- angle bar papunta doon, tapos papunta dito sa kabila para eskwala yung gulong niya, yung takbo niya. So, yun mga welder, natapos na natin ilagay at na-align na natin. Tanggalin naman natin yung mga nilagay natin na kalang para matesting natin. Kasi para uh, tingnan natin yung takbo. So, yun, natanggalan natin yung kalang sa likod, pati yung kalang sa unahan. Yan, tanggalin natin to. Jack yan, naka-jack. So, ito pala ay one seven five na euro, Daang Hari, no? So, yan. Tanggalin natin yung mga ground. Tapos, ah, ito yung battery, babalik natin. Tapos, ito. Yan. Gagawin muna natin, papandarin natin, no? Hindi natin kukuhanin sa may-ari yung susi. Papandarin natin. Tingnan natin kung magugulat, no? Yung may-ari. Yan. Kakabit muna natin itong upuan. So, yung mga welder, nakita tayo ng may-ari. Then, bibigyan na lang din <laughs> natin yung susi. Hmm. Ayun, nasa kanya nga naman ang susi. Ayan. Nakita niya agad tayo eh. So, kuha natin yung susi sa kanila. Tetesting natin kung aandar na. Hmm. Kuha natin yung susi.
Ba, kape, kagi sa malaman.
So, yun.
Na pala, sinita mo ako. Kung hindi pala, sige, sige kita.
Yan oh. Alright, balik muna natin yung battery. Kuha natin yung susi sa kanya. Ayan.
Ano no?
Oh, mapapakinabangan na to.
Sidecar.
So, yun, mga welder, nakalay natin. Testing naman natin kung magandang tumakbo. Problema, may clutch pala to. Hindi natin hawakan.
May kabig, wala.
Oh, testingin mo. Oh, yan, testingin ng may-ari. Yan.
Ah, ano nga, sa ito nga pala, sa KA WELDER, sa ito nga pala, ako po yung may-ari.
<laughs> Hindi pala sing.
Ah, magaling, magaling, magaling.
Okay, testingin mo. Hindi na muna ako. <laughs> Kakasulo naman na kay Kuya anong salamin, oh.
Ay, sabi, bitbit kabig! Lasing ko na, pag ganyan ka na.
So, yun. Oh, yan, oh.
Ayos.
Ano, malabay.
Ganda, malubay, malubay.
Sakto lang.
Napalagang manubela. Hindi mo, ah. Napalagang konti, okay lang. Ganda.
Oh.
Ganda, <laughs> nang galing ko na.
<laughs> Kuya, asa kayo?
Ah,
Asa kayo?
Ay, kayo!
<laughs>
Ay! Ay, ito ito. Ano kayo? Dami.
Wag na. <laughs> Wag na, wag na, wag na mga ka-welder na. So, yun. Alright. So, yun mga ka-welder, nakalis na yung tricycle at tayo ay kakain na. Kakain na tayo. Si Missus Welder pala nandito. Dumating niya kahapon. Yan o. Ang ganda-ganda.
Kain po tayo ng boy bawang. Boy bawang.
Mm. Kalis pa. Yan. Ano ba yan?
Boy bawang.
Meow, meow, meow,
Kain na tayo.
Tapos si Atinis, oh.
meow.
Kakain na kami. Sabay-sabay na kami kakain. Dahil tanghali.
We're gonna eat.
So, alright mga welder, hanggang dito na lang muna ang ating vlog for today's video. Nakapag-alay na tayo ng tricycle this morning. Si Miss Welder na matabo. <laughs> Alright. Bye-bye!